Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Binibining Jeline Eduave, ang iyong guro sa Araling Panlipunan. Maaari ba kayong magsitayo para sa ating panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Pwede na kayong magsiupo? Mayroon bang lumiban ngayong araw? Wala? Magaling! Ano nga ang ating tinalakay kahapon? Tama, ang ating tinalakay kahapon ay tungkol sa pinagmula ng unang pangkat ng tao sa Pilipinas. Ano nga ang tatlong pangkat ng tao sa Pilipinas? Tama! Ang unang pangkat ay ang teorya ng Austronesiano. Pangalawa ay ang meto ng Luzon, Visayas at Mindanao. At ang pangatlo ay ang relihiyon. Magaling mga bata. Naisip niyo ba kung paano ang mga tao sa Pilipinas nanirahan bago dumating ang mga dayuhan? Mayroon akong apat na larawan. Ano ang iyong naiisip base sa larawan? Mayroong nangangaso, mayroon ding nag-, li-, naglalayok, at mayroong mga kasangkapang bato at metal na maaaring ginagamit nila sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Payak ang kapaligiran ng Pilipinas na naging tahanan ng mga sinaunang Pilipino. Ibang-iba ito sa ating kapaligiran ngayon. Ang unang mga Pilipino ay naliligiran ng mga mayayamang kakahuyan at halamanang nagbibigay sa kanila ng kapasyahan ng paggamit ng mga ito. Ngunit hindi nila agad nalaman ang kahalagahan ng mga ito sa kanilang buhay. Sa araling ito ay malalaman at maunawaan mo ang iba't ibang pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Gayon din, sabay-sabay natin tuklasin kung paano sila namuhay sa panahong ito. Isang malaking kayamanan ng ating bansa ang balikan natin ang kasaysayan kung paano namuhay ang ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga dayuhan o ang tinatawag na pre-kolonyal. Mayaman, ang sinaunang Pilipino ay mayaman sa kultura at ito ay napatunayan sa kanilang uri ng pamumuhay. Tinatawag ang mga yugtong ito ng kasaysayan bilang panahon ng bato na nahahati sa dalawa. Ang panahong Paleolitiko o ang lumang bato at panahong Neolitiko na o ibig sabihin bagong bato. At meron ding panahong metal. Ibinatay ang katawagan ng panahong pre-kolonyal sa mga uri ng mga gamit na natuklasan ng mga tao.
Ngayon, sa panahon ng bato, noong panahon ng bato ay natutuhan ng mga sinaunang tao ang paggamit ng kasangkapang bato. Dito nagsimulang umusbong ang mga kap- mga pamayanan at sinaunang kultura ng mga Pilipino tulad ng nasasalamin mula sa mga natagpuang labi at kasangkapan sa mga yungib ng Palawan at Cagayan. Ba? Ngayon, tumungo tayo sa panahon ng Paleolitiko o Lumang Bato. Tinatayang nabubuhay ang mga taong tabon, nanirahan sila sa mga yungib at gumagamit ng mga tinapyas ng batong magaspang bilang kasangkapan. O nabuhay sila sa pangangaso at pangangalap ng pagkain. Napatunayan ng mga antropologo na higit na mas mahusay mangaso ang mga sinaunang tao. Ngayon, dumako naman tayo sa panahon ng Neolitiko o bagong bato. Nagsimulang paunlarin ang kanilang pamumuhay ayon sa kanilang pangangailangan at hamon sa kapaligiran noong panahong ito. Dahil sa kakulangan ng pagkain sa kanilang paligid, nilisan ng mga sinaunang tao ang yungib at hinasa at pinakinis nila ang dating magaspang na mga kasangkapang bato. At nagsimula silang nanirahan sa tabi ng dagat at ilog. At saka nagsimula na silang magsaka at mag-alaga ng mga hayop. Gumamit sila ng irigasyon sa pagsasaka ng palay, taro, nipa at iba pa. Ang pagkakaroon ng tiyak na mapagkukunan ng pagkain ng mga sinaunang tao sa pamamagitan ng pangingisda at pagsasaka ay dahilan ng pagiging sedentaryo o permanente ng kanilang paninirahan. Natuto silang gumawa ng mga banga at palayok. Ang mga unang Pilipino, ginagamit nila itong imbakan ng mga sobrang pagkain at sisidlan ng, mang, ng mga buto ng kanilang mga yumao. Dahil sa pag-usbong ng kanilang uri ng pamumuhay ng mga unang Pilipino, nagkaroon sila ng espesyalisasyon sa paggawa tulad ng pagsasaka, pangingisda at pangangaso. Gayon din ang paghahabi, paggawa ng bangka at pagpapalayok. Ngayon, ipagpapatuloy ni Teacher Winnie Lin Woo ang talakayan sa panahon ng metal sa pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino sa panahong pre-kolonyal.
So dumako naman tayo sa panahon ng metal.
So sa pagdadaan ng panahon ay natuklasan ng ating mga ninuno ang paggamit ng metal. Nahahati ito sa dalawa, panahon ng metal at ang maunlad na panahon ng metal. Samantala, pinaniniwalaan ng mga antropologo na ang mga bronze ay buhat sa mga nangangalakal ng Timog Silangang Asya na nakikipagkalakalan sa mga sinaunang Pilipino. Nahukay rin ng ilang palamuti tulad ng lingling o ang ilang yari sa jade noong maunlad na panahon ng metal. Higit na napaghusay ng mga sinaunang Pilipino ang kanilang kasangkapang metal. Patunay rin ang mga nahukay na talim na sibat, kampit, gulot, kutsilyo at iba pang sandata sa Kalanay, Masbate at Novaliches, Quezon City. Naganap sa panahon ng metal ang pagsisimula ng paghahabi sa pamamagitan ng baklum tulad ng ginawa ng mga pangkat sa Bundok Ifugao at ilang bahagi ng Mindanao. At yan ang panahon ng metal. So bago tayo, ay bago ako magbibigay ng pasul- pagsulit sa inyo, maglalahat muna tayo. So ano ang dalawang yugto ng kasaysayan? Magaling! Ang panahon ng bato at ang panahon ng metal. Magaling mga bata. So ano ang pamumuhay at kagamitan ng mga sinaunang tao sa panahon ng bato?